Nasaan nga ba si Jocelynang Baliwag? Ito ang katanungang nais mabigyan ng kasagutan ng dula na itinanghal ng Dulaang Filipino Sining Bulakenyo, Ang Awit ng Dalagang Marmol, sa entablado ng Nicanor Abelardo Auditorium sa loob ng Hiyas ng Bulacan Cultural Center.
Na-realize ko po na in the surface po, meron pong deeper meaning na mas lalago yung ating culture po. Meron pa pong iba at hindi tayo na nalalaman.
Message ko sa inyong mga kabataan na maging familiar tayo sa lugar natin and huwag tayong maging dayuhan sa sarili nating bayan.
Mabuhay ang inang bayan!
Alam mo naman eh, di ba? Ikaw ang star! So when you hold the flag, eto oh. Ano to? Elementary to. Figure of eight dapat. Ganyan oh. Ganyan. Tapos lagyan mo ng hakot. Then, lovingly, iabot mo sa kanya.
Subalit ngayon, nandito ka, nakatindig muli sa aming harapan. Ang iyong tinig, napakaganda.
Ah, Tere, para hindi na po kayo mahirapan ha, pwede naman po kasi natin ituhog yung narrative ng kwento dun sa mismo pong nobela, Tere.
Ang Awit ng Dalagang Marmol ay tungkol ito kay Jocelynang Baliwag, kay Pepita Tiongson, na dapat malaman at makilala din ng kabataan, no, ang kanilang kasaysayan, ang tinaguriang Kundiman ng Himagsikan ay marami din palang dapat iwasto tungkol sa konteksto nito. Proud ako kasi buhay na buhay ang teatro, sining, kasaysayan, musika dito sa Bulacan.
Ang daming challenges actually kasi Iba din yung actors sa Manila, iba din yung actors dito sa Bulacan. Pero nakakatuwa kasi ito naman talaga yung advokasya namin bilang theater practitioners, bilang cultural worker na maidala, maikalat ang impormasyon, maikwento yung mga dapat ikwento gamit ang teatro.